Isa talaga sa mahirap linisin yung fabric ng sofa, carpet, tsaka makakapal na mattress. Yung tipong magkakanda kuba-kuba ka muna bago ka matapos maglinis. Kaya buti na lang talaga at meron ng mga ganitong products na magpapadali ng mga gawain natin. Ito yung perfect gamitin panglinis sa mga sofa, sa carpet, sa mattress, tsaka sa mga bedding. Malambot lang tong brush niya kaya hindi niya madadamage yung fabrics at malapad na din kaya perfect na din to for cleaning large areas. Meron siyang dalawang tanks. Etong isa is for clean water at etong isa naman eh dito mapupunta yung mga masisipsip niyang dumi. Dito naman sa likod niya ay merong maliit na drawer at meron na rin yan kasamang 3 bottles ng cleaning solution. Andito din sa likod yung cord niya na 5 meters long na at ayan, pipindutin mo lang siya dito at ganyan lang siya kabilis maliligpit. Kaya mapaharap o mapalikod man eh napakalinis niya tignan. Meron siyang handle dito sa may bandang taas kaya madali lang siya buhatin at ilipat-lipat ng pwesto. At etong clean water tank niya naman is 1,800 ml na yung capacity kaya hindi mo na kailangan maya-maya mag-refill ng tubig. Ang pinaka nagustuhan ko nga dito ay napakadali niya lang gamitin dahil ipa-plug mo lang siya and then pipindutin mo lang tong on. Diyan mo lang din siya pipindutin kapag ka i-off mo na. O, diba? Walang maraming kuskus balukos. Perfecto, lalo kung may mga chikiting tayo sa bahay dahil hindi talaga maiiwasan na palaging madumihan yung sofa, yung mga unan, yung kutsyon, tsaka yung mga beddings natin. 12,000 kPa water pressure na siya. Ibig sabihin nun, eh, madideep cleaning niya kahit hanggang 6 m depth. Kaya for me, eh, worth it talaga mag-invest sa mga ganitong klaseng gamit dahil alam niyo naman medyo pricey magpa-cleaning service. Meron na rin nga pala tong self-cleaning mode, mga mare. Long press nyo lang tong button na to at ayan, mag-auto clean na siya ng sarili niya. Must have talaga to kung gusto mo mapadali.